Ano na kaya ang estado ng relationship nitong si Michelle at ni Oliver Moeller after ng Especially For You ay marami talagang kinilig ng mga fans at netizens at patuloy silang sinusuportahan. Kaya ating alamin kung ano na nga ba ang lagay ng puso ng dalawang ito at for sure marami ang kikiligin. Kaya ating alamin. Ngayon ay very busy si Michelle sa upcoming town shows dahil malapit na nga ang coronation night ng Binibining Pilipinas twenty twenty-four. Samantalang si Oliver ay to and fro sa Manila dahil meron na siyang mga endorsements at isa na rin siyang talent ng Cornerstone Management. Kaya naman makikita na palagi si Oliver hindi lamang sa T V kundi baka pati sa commercial. Kaya naman napaka-busy ng dalawang ito sa kanilang mga karera. Si Michelle bukod sa entrepreneur, artista, beauty queen, marami pa siyang advocacy specialist sa mga autism in the Philippines. Samantalang si Oliver ay into fitness, law at negosyo. Kaya naman swak na swak ang dalawa dahil pareho silang entrepreneurs. Pero alam niyo ba na talagang destined ang dalawa? Dahil merong interview na parehong-pareho sila ng sinabi na hindi pa naman sila magkakilala that time. Ating panoorin.
Person at all. It really has to be somebody that can help me grow as a person. As cliche as that sounds, it's hard, especially at my age now where I'm really thinking long term. I'm done with the whole playing around phase, that I just need somebody that I can call home.
You know, to be with someone that I just feel comfortable with, I can call home.
O diba, ginanap ang interview na hindi pa magkakilala itong si Michelle Dee at Oliver Moeller. Kaya swak na swak sila at pareho sila ng personality. Kaya naman ang mga fans ay sinasabing baka destined to be talaga si Oliver Moeller at Michelle Dee. Kasi naman super bagay nga naman ang dalawa. Bukod sa napakaganda ng height, napakaganda ng kanilang pinag-aralan, sila ay isa pang modelo sa kabataan. Kaya naman ang mga fans ay kilig na kilig sa dalawang ito na wini-wish nila na sana sila na nga sa bandang huli.
Ngayong artista na nga itong si Oliver Moeller, wini-wish nila na sana magkaroon din sila ng movie o teleserye ni Michelle Dee. At ang nakakatuwa pa, kahit hindi masyadong nagsasalita itong si Michelle at si Oliver ay mapapansin mo naman na halos lahat ng photo ni Michelle ay nilalike ni Oliver. Kaya lahat din sa mga fans ng Oliver at Michelle Dee, abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Bye!